Okay, good day na naman mga kapisil at narito na naman tayo sa ating bagong adventure. At tayo po ay magbabike trail ngayon at ang pupuntahan po natin ay ang Aspen Bike Trail. Diyan lang po sa may San Jose del Monte, Bulacan, sa tapat lang po ng Star Mall. At mula rito sa North Caloocan ay 5.5 kilometers. At habang binabagtas po natin ang lugar nito ay shoutout po muna tayo. Shoutout po kay Agata Nunez. Salamat po sa pag-comment. At shoutout din kay Bike Tayo. Salamat po sa pag-comment. At isa pang shoutout mga kapisil, shoutout po kay Joseph Mark Wright. Salamat po sa pag-comment at sa pag-subscribe. Kaya let's go mga kapisil. Siyempre, dumaan kami sa Altarasa. At mula rito, 4.2 kilometers na lang. Woo! Ang bilis ng kasama ko. Iba talaga pag road bike. Bilis niya, oh. Oh. <clears throat> Ewan mo na ako. <laughs> Ayun, lusong. Ayan. Huwag ninamnam yung lusong ba? <laughs> Saan si Brian? Yun ba yan? Yung nagbabike na yan? Hindi ko kilala yun.
Si Brian.
Na anak ni?
Naglen,
Uy!
Ayun oh.
Oh, di ba?
Okay na, no? Ayun, maliwanag na nga. Okay, kasama ko si...
Good morning!
Ayan. Good morning daw. At pupunta kami sa ano? <laughs> Sa Aspen. <laughs> At isusubukan niya magbike yung kanyang ano, road bike. Eh, road bike.
Oh, road bike.
Oh, sa trails. Oh, wala. <laughs> Malamang hindi pwede.
Yari tayo dyan!
Okay, ako na lang, ako na lang. <laughs> Okay, good morning.
Good morning!
Okay. Okay, nandito tayo sa ano, tapat ng Los Arcos. Swimming poolan. Mula rito, 3.1 kilometers na lang. Papuntang, okay. Papuntang Aspen. At kumaliwa na kami dito sa Liana Road. At 3 kilometers. Ah, pagod. Ah, ahon pala yan. Ito, lusong. Woo! Kailangan malakas ang preno ko. Pag hindi, hindi ako magbabike. Ayun siya, oo, palusong. Kaya yun, oh. Buksan preno, buksan. Okay. 2.8 kilometers. Oh, ay, Liana Road tayo. Liana Road. Ito pa lang, para kami nakabike trail na. <laughs> May paahon, may pa. Okay, kakanan kami sa Quirino Highway. Nandito si ano, si bro. Quirino Highway. Nasa Quirino Highway na kami at mula rito ay 2.4 kilometers na lang. Nakakarating na kami sa Aspen. Ito ay tapat lang ng Star Mall. San Jose del Monte, Bulacan.
At maya-maya may nakasabay kaming isang bikers.
Ah, dyan lang po sa ano, Aspen. <laughs> Mag-trail. <laughs> Saan po kayo? Happy Tungol. Ah, okay.
Ano pa pangalan niya?
Arnold.
Arnold.
Nalan.
Arnold Nalan.
Tayo sa Facebook.
Ayun. Arnold Nalan. Sige, tinanin siya sa Facebook at i-follow.
Oo.
<laughs> At member din siya ng ano, SMBP. SMBP. Kasama ng, katulad ng kasama ko, ayun oh. <laughs> Ayun.
Eh, yung mga kasama ko, kaya po, sila ngayon.
Kaya po sila ngayon.
Hindi ako sumama eh. Ako, may pupuntahan na din ako.
Bali, ikaw solo sa Bitungol.
Bitungol na.
Okay po. Mag-ano siya? Magbibitungol. Oo.
Papunta na ako doon.
Eh, kahapon daw, sa Malolos kayo, no?
Doon ako bisita Iglesia.
Ah, bisita Iglesia, yun.
Tapos hanggang bandang
Medyo
Ibay.
Ah.
Tapos sa phase 1 na. Tapos sila.
Habang kami pumapadyak, ay nagkukwento si Kuya Arnold.
Okay, dinaan natin yung Barangay Gumaok. Mula rito, 1.7 kilometers na lang. Malapit na tayo. 250 meters na lang. Nakalagay.
Ako, malayo pa.
Ay, <laughs> Bitungol ka pala, no?
Ay, pa ako eh.
Sige po, sige po. Salamat po sa... Ayan, nauna na siya. Ito ang Star Mall, yan. Tapos, ito ang pupuntahan natin, ang bike trail.
At maya-maya, meron ako nakita.
Ayun, no? Ay. Magkano, lagyan ko nga ng carrier yun sa akin. Ayun, no? Ayos. Ah. <laughs> Bro, ay, nakapagkwentuhan ako sa isa eh. Tapos, nag-video ko dun. <laughs> Kaya pupunta. Ay, kasama ko, oh. Talagang inahon namin yung... Sorry? <laughs>
Napagod kami sa pag-ahon, lalo na kung may angkas katulad nila.
Punta silang Kanyakan, no? Aya, angkas mo lang siya. Hanggang Kanyakan? Hoy, angkas yan, bro. Oo, angkas yan. Hanggang Kanyakan. Ayun, oh. <laughs> Oh, inahon niya rito.
Inahon niya?
Oo. Oo. Ay, oo. Ah, dalawa pa hinintay niyo.
O yan, kalahati. Akala ko may carrier kanina eh. Carrier. <laughs> Sige. <laughs> Medyo malayo-layo pa yun.
Wala, doon tayo sa baba. At narito na po tayo sa Aspen at pupuntahan na po natin ang lugar ng bike trail.
Bro, susunod, angkas ako sa'yo.
Gigilid muna ako para mabidyohan ang lugar na aking pagtitrailan.
Ayan na. Bike trail, may mga nagbabike na. Ayan. At itetestingin natin yan. Ayan o. Oh. Tulak. Ayan yan. Ayan. Ayan o. Malawak na yan. Oh, ayan o. Wow.
Okay, dito kami dadaan sa may Giorgio.
Ayan o.
Ay, pwede pala dito dumaan. Ayun, ganda rito. Oh. Ay, dito ka pala.
Bro, gandang picture niya na. Dito, sa may puno ng ano, Giorgio. Ayan o.
Sa madaling salita, narating na namin ang Aspen Bike Trail. Kaya picture muna. Huwag nang pagtagalin pa at umpisa na ang pagbabike trail. Let's go!
At isa sa nakaka-challenge dito ay meron kang dadaan ng putikan. At malapit na ako sa finish line. Ang sarap talaga mag-bike trail. At hanggang dito lang mga kapisil. Salamat sa panonood dito lang sa Kapisil TV. Oh yeah!
Spent all my life holding all of it closely.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.